So, good afternoon guys. May dumating sa atin na ano, parcel. Hulaan nyo kung saan galing yung dumating na parcel. Matatandaan nyo may event na ginawa no February twenty-three. Hulaan nyo na ba guys kung ano yon? Yun yung Boss Ironman twenty twenty-four, no. So may pinadala sa atin from Boss Ironman. Hulaan nyo kung ano yon. Ito ipapakita ko na guys. Ito siya guys. Tingnan nyo kung saan galing ha. B M W Owners Society of Safe Riders I N C. Ayan guys, galing siya sa Boss Ironman. Siguro ito yung ating certificate na tayo ay finisher. Tagal kong inantay ito guys kasi May one na ngayon, February twenty-three pa to yung event. So ngayon lang dumating yung certificate. So tara, buksan natin to. Tagal ko rin inantay ito mga lods. Kasi hindi sa amin binigay yung certificate sa mismong event. Sabi nga nila, o email na lang, pero pina-L B C na nila. May mga nakikita kasi ako nagpo-post sa page ng B I M C, no, na mayroon na nga silang certificate. So ito yung lagayan niya mga lodi, oh. Tingnan natin ang lo-, laman nito. Surprise ako. Nagulat ako kasi wala naman akong delivery. Tapos pagtawag niya L B C daw. twenty twenty-four Boss Ironman guys. B I M C Luzon League. Finisher tayo dyan mga lods, oh. Tingnan nyo yung pangalan natin dyan. Certified Finisher Christian Perry. So ayan siya mga lods, no. Yan yung certificate nung B I M C twenty twenty-four. Kuha na natin. Tagal ko rin inantay ito. Kala ko wala tayong makukuha ang certificate. Yun lang guys, gusto ko lang i-share sa inyo na pinadala na sa atin ng B I M C Society yung ating certificate, no. So thank you guys sa pagsama at pag-unboxing nitong certificate ko sa Ironman Motorcycle Challenge, no. Thank you guys. Ride safe.